Taong bayan ay unahin na dapat magkaisa Ayusin ang mga problema ng ating bansa Ang galit ay alisin at dapat magkasundo Kung payapa ang ating bansa Aasenso nga tayo Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa Itigil ang pag-aaway at ang pagkakagulo Ang galit ay alisin at dapat magkasundo Kung payapa ang ating bansa Aasenso nga tayo Ang sa bansa ay lumulubha pa Kailangang harapin ang marami nating problema Maraming nagugutom sa Maynila at probisya At marami trabahante di sapat ang kinikita Pamilang hindi sapat ang pagkain sa mesa Kapag sila'y nagkasakit, wala rin pang kabuhayang ospital Kabuhay ang hinampas ng matinding kalamidad At tumataas ang antas ng kriminalidad Hindi mabuting panoorin na puro na lang kampihan Kaliwat ka uskabi kabi-kabilang alitan ng dapat asikasuhin at kailangang malunasan ng mga problema nagpapahirap sa ating bayan sa ating ng panahon, pagkakaisa ang solusyon, magtulungan tayo ito ang kailangan ngayon dapat nagkakaisa para payapa ang bansa, pagkakaisa ang kailangan, di pa mumuli ang bayan ay unahin at dapat magkaisa, Ayusin ang mga problema ng ating bansa Ang galit ay agisin at magkasundo Kung paya ang ating bansa Aasenso nga tayo Ang bayan ay unahin at dapat magkaisa Itigil ang pag-aawa pagkakagulo Ang galit ay alisin At dapat magkasundo Kung payapa ang ating bansa Ahasenso nga tayo Sana po ay pansinin itong amin Sinasabi na payapaan Ito ang nais namin na mangyari Dahil problema ng bayan Ay napakarami Itigil ang bangayan At pagkakagulo bahagi Ang bansa ay masaya Kapag walang kampi-kampi Ang bansa ay uulat Kapag hindi kanya-kanya Pagkakaisa ito ang dapat nating magawa Panahon na para harapin mga problema ng bansa Sa pagbabang ng bayan ang nagdurusa Nauubos na lang ang oras na hindi mahalaga Ang bigyan ng panahon kinabukasan ng bansa Panahon na para harapin mga problema ng bansa At magkaisang lahat mga inihalalang madawag ng ubusin ng oras sa hindi mahalaga Ang bigyan ng panahon kinabukasan ng bansa Taong bayan sa